Sana'y wala nang wakas, kung pag-ibig ay wagas, paglalambing sa iyong piling ay ligaya kung walang kahambing. Kung di malimot ng tadhana, bigyan tuldok ang ating ligaya. Walang hanggan ay hahamakin, pagkat walang katapusan kitang iibigin. Kahit na ilang tinik ay kaya kong tapakan, kung yan ang paraan upang landas mo'y masundan. Kahit ilang ulit ako'y iyong saktan, hindi kita maaring iwanan. Kahit ilang awit ay aking aawitin, hanggang ang himig ko'y maging himig mo na rin. Kahit ilang dagat ang